Magandang araw sa iyo, aking minamahal na kapatid, kaibigan, at kapamilya dito sa ating lumalaking komunidad ng pag-asa at pagbabago. Maligayang pagdating sa isang paglalakbay na magbubukas hindi lang ng iyong mga mata, kundi pati na rin ng iyong puso at isip. Kung may naramdaman kang kakaiba, isang kurot ng pag-uusisa, isang paghila ng iyong espiritu na dalhin ka dito, maniwala ka sa akin, hindi ito nagkataon lang. Dumating ka sa tamang lugar sa tamang oras. Ngayon, aaminin ko, ang pamagat ng video na ito ay talagang may dating. Dajjal keluar mula dito. Lihim na lokasyon 1400 taon. Ang mga salitang ito ay nagdadala ng bigat, ng misteryo, ng isang sinaunang kwento na gumagambala sa imahinasyon ng marami. Marahil ay may takot kang naramdaman o pagkabahala o baka naman matinding pag-uusisa. Magaling, dahil iyan mismo ang simula ng ating paglalakbay. Pero hayaan mong sabihin ko sa iyo, sa kabila ng lahat ng misteryo at mga hula, ang tunay na lihim na ating babalikan ngayon ay hindi tungkol sa takot, kundi tungkol sa kapangyarihan. Kapangyarihan na nasa loob mo, kapangyarihan na magbabago ng iyong mundo. Kung handa ka nang tuklasin ang isang uri ng kaalaman na hindi lang magbibigay linaw sa mga sinaunang propesya, kundi magbibigay din ng konkretong gabay kung paano ka mabubuhay ng may kapayapaan, lakas, at walang katapusang pag-asa sa panahong ito ng matinding pagsubok, manatili ka. Dahil sa dulo ng paglalakbay na ito, maintindihan mo na ang pinakamalaking lihim ay palaging nasa harap mo, naghihintay lang na iyong matuklasan. At sasabihin ko sa iyo, simula sa ngayon, ang iyong pananaw sa mundo, sa iyong sarili, at sa iyong kapalaran ay magbabago ng Kung handa ka sa transformation na yan, sabay nating lakbayin ang landas na ito. Madalas nating marinig ang mga kwento tungkol sa Dajjal. Isang figura na sumisimbolo sa matinding panlilinlang, isang malaking pagsubok sa sangkatauhan, isang panahon kung saan ang katotohanan ay baluktot, at ang kabutihan ay binabaluktot. Marahil ay naiisip mo ang mga kwento ng mga pagsubok, ng mga hula, ng matinding labanan sa pagitan ng liwanag at dilim. At hindi ako magtataka kung may naramdaman kang pag-aalala. Sino ba naman ang hindi mag-aalala sa ideya ng isang pandaigdigang panlilinlang na maaaring ilayo tayo sa ating pananampalataya, sa ating mga pinahahalagahan? Naiintindihan ko at nakita ko ang maraming tulad mo na naghahanap ng kasagutan, ng proteksyon. Ang tanong ay, saan ba talaga tayo maghahanap ng kasagutan na ito?
Saan ba talaga nagsisimula ang paglabas ng Dajjal, at ano ang tunay na lihim na lokasyon na itinago sa loob ng 1400 taon na babago sa lahat ng iyong pangunawa? Nasa panahon tayo ngayon kung saan ang panlilinlang ay tila nasa lahat ng dako. Sa mga balita, sa social media, sa mga pangako ng mga tao, at minsan, kahit sa sarili nating mga isip. Ang Dajjal, sa maraming espiritual na tradisyon, ay hindi lamang isang figura sa katapusan ng mundo. Maaari rin itong maging isang metapora. Isang simbolo ng bawat panlilinlang na humahatak sa atin palayo sa katotohanan. Ang bawat tukso na bumubulag sa atin sa kapangyarihan ng pag-ibig, ng pananampalataya, ng pag-asa. Ito ang Dajjal na kumikilos sa ating mga puso at isip araw-araw. Ang Dajjal ng pag-aalinlangan. Ang Dajjal ng kawalang pag-asa. Ang Dajjal ng mga huwad na pangako ng kaligayahan na hindi kailanman nagtatagal. Ngunit narito ang isang malalim na katotohanan na bibihira nating pag-usapan, ang tunay na lokasyon kung saan lumalabas ang Dajjal, ang pinakaunang lugar kung saan nagsisimula ang lahat ng panlilinlang, ay hindi isang pisikal na lugar. Hindi ito isang isla na nawawala sa mapa, hindi ito isang sinaunang guho na natuklasan. Ang tunay na lihim na lokasyon, na itinago sa loob ng 1400 taon at higit pa, ay nasa loob yan. Nasa puso mo. Nasa isip mo. Ang pinakamalaking labanan ay hindi sa labas, kundi sa loob. Ang labanan para sa iyong pananampalataya, sa iyong pag-asa, sa iyong pag-ibig, sa iyong kaliwanagan. Isipin mo, gaano kadalas na tayo nililinlang ng sarili nating mga takot? Ng mga alalahanin na humahadlang sa atin na kumilos? Ng mga negatibong tinig sa ating isip na nagsasabi na hindi tayo sapat, na hindi tayo karapat-dapat, na wala tayong kakayahang magtagumpay. Iyan ang mga unang anino ng Dajjal na lumalabas. Nagsisimula ito sa ating mga pag-aalinlangan, sa ating kawalan ng tiwala, sa ating pagtanggap sa mga huwad na ideya tungkol sa ating sarili at sa mundo. Kung hindi tayo malakas sa loob, madali tayong matangay ng agos ng panlilinlang sa labas. Pero narito ang magandang balita, kung nasa loob nagmumula ang panlilinlang, nasa loob din nagmumula ang tunay na proteksyon at kapangyarihan. May isang kwento ako sa'yo. Isang kwento na tulad ng sayo. Isang babae, tawagin nating Maria, na buong buhay niya ay naramdaman niyang hindi siya sapat.
Mula pa sa pagkabata, laging may nagsasabi sa kanya na hindi siya kasing ganda ng kanyang kapatid, hindi kasing talino ng kanyang mga pinsan, hindi kasing matagumpay ng kanyang mga kaibigan. Ang mga tinig na ito ay hindi nagmula sa isang malayo at mahiwagang figura. Ang mga tinig na iyon ay dahan-dahang gumapang sa kanyang isip, nagtanim ng pag-aalinlangan, at sa paglipas ng panahon, ay naging tinig niya mismo. Naniwala siya na hindi siya karapat-dapat sa pag-ibig, sa tagumpay, sa kaligayahan. Iyan ang kanyang personal na Dajjal. Ang panlilinlang na nag-ugat sa kanyang puso at isip, na nagdala sa kanya sa isang buhay na puno ng pangamba at kalungkutan. Nakikita mo ba ang sarili mo sa kwento ni Maria? Ang pakiramdam na may panlilinlang na bumubulag sa iyo sa iyong tunay na halaga. Kung hindi ka nag-iisa. At narito ako para sabihin sa iyo na may paraan upang labanan ito. Ang lihim na lokasyon na 1400 taon nang pinoprotektahan, at laging nasa loob natin, ay ang ating pananampalataya. Ang ating pananampalataya sa isang kapangyarihan na mas dakila kaysa sa atin. Ang ating pananampalataya sa sarili nating halaga bilang mga nilalang na nilikha ng may pag-ibig at layunin. At ang ating pananampalataya sa kapangyarihan ng pag-ibig na nagbubuklod sa lahat. Sa gitna ng ating puso, may isang santuwaryo na walang makakapasok na panlilinlang, walang makakabuwag na takot, walang makakabura na pag-aalinlangan, kung pipiliin nating palakasin ito. Ito ang dahilan kung bakit mahalaga ang bawat pagpipilian mo araw-araw. Ang bawat salita na lumalabas sa iyong bibig, ang bawat iniisip mo, ang bawat aksyon mo, ay nagpapalakas o nagpapahina sa santuwaryo na ito sa loob mo. Ang lihim na lokasyon na ito ay ang iyong espiritual na pundasyon. Ito ang iyong core, ang iyong kakanyahan, ang hindi nagbabagong bahagi ng iyong pagkatao na konektado sa banal. At kapag nahanap mo at napalakas mo ang lokasyong iyon, walang Dajjal, walang panlilinlang, panlabas man o panloob, ang makakatinag sa iyo. Maraming tao ang patuloy na naghahanap ng kasagutan sa labas. Naghahanap ng mga palatandaan sa mundo, naghahanap ng mga propesya sa mga aklat, naghahanap ng mga kumpirmasyon sa mga balita. Ngunit ang tunay na kagandahan ng lihim na lokasyong ito ay hindi mo na kailangan pang lumabas. Hindi mo na kailangan pang maghanap. Ang kailangan mo lang ay luminto. Luminto at bumalik sa loob. Bumalik sa santuwaryo ng iyong puso. Kaya paano natin mapapalakas ang lihim na lokasyong ito? Paano natin masisiguro na ang Dajjal ng pag-aalinlangan at takot ay hindi makakapasok sa ating mga puso at isip? Simple lang pero hindi madali. Kailangan mo ng tatlong bagay: kamalayan, pananampalataya, at aksyon.
Una, kamalayan. Maging alerto sa mga tinig sa iyong isip. Ano ang sinasabi nila sa iyo? Ang mga tinig ba na iyon ay nagpapataas sa iyo o nagpapababa? Sila ba ay nagdadala ng pag-asa o pag-aalinlangan? Nagsisimula ang panlilinlang kapag hindi tayo mulat sa kung ano ang nangyayari sa ating isip. Kapag natuto tayong maging observer ng ating sariling mga isip, nagiging mas madali nating makilala ang mga huwad na ideya. Kapag nakita mo ang isang negatibong kaisipan, isang takot, isang pag-aalinlangan, sabihin mo sa iyong sarili, "Ito ay hindi ako. Ito ay isang tinig na pilit akong nililinlang. At hindi ko ito tinatanggap." Pangalawa, pananampalataya. Kapag nakilala mo ang panlilinlang, kailangan mong palitan ito ng katotohanan. At ang katotohanan ay naroon sa iyong pananampalataya. Ang pananampalataya na kahit ano pa ang mangyari, may isang kapangyarihan na mas dakila kaysa sa anumang pagsubok. Ang pananampalataya na ikaw ay nilikha ng may layunin at ikaw ay may kakayahang lampasan ang anumang hamon. Naalala ko ang salita ng propeta, kung ikaw ay magtitiwala sa iyong Panginoon ng may tunay na pagtitiwala, siya ay magbibigay sa iyo ng probisyon tulad ng sa mga ibon na umaalis sa umaga ng gutom at bumabalik sa gabi ng busog. Ito ay tungkol sa pagtitiwala. Ito ay tungkol sa pag-asa na ang iyong pinakamalalim na pananampalataya ay iyong matibay na pundasyon. Ang tunay na lihim na lokasyon. Mikwenta sa mga komento kung nasaan ka man ngayon at kung ang mensaheng ito ay tumatagos sa iyong puso. Malaking tulong ito sa akin upang mas maintindihan ko ang ating pamilya dito at makagawa pa ng mas marami pang nagpapabagong nilalaman para sa atin. Pangatlo, aksyon. Ang pananampalataya na walang gawa ay patay. Hindi sapat na malaman mo lang ang mga bagay na ito. Hindi sapat na magkaroon ka lang ng pananampalataya. Kailangan mong kumilos. Kumilos tungo sa pagpapatibay ng iyong espiritual na pundasyon. Ito ay maaaring sa pamamagitan ng regular na pagdarasal, pagmumuni-muni, pagbabasa ng mga inspirasyong aklat, pagtulong sa kapwa, o paghahanap ng isang komunidad na nagpapalakas ng iyong pananampalataya. Ang bawat positibong aksyon na ginagawa mo ay tulad ng pagdaragdag ng isang brick sa iyong espiritual na santuwaryo. Ang bawat pagpili na nagbibigay prioridad sa pag-ibig kaysa sa takot, sa katotohanan kaysa sa panlilinlang, ay nagpapatibay sa iyong loob na ginagawang imposible para sa anumang Dajjal na pumasok at magdulot ng kalituhan. Kung gaano katagal nating sinara ang ating mga puso sa mga huwad na paniniwala, sa mga takot na hindi naman totoo, ganoon din katagal nating naitago ang tunay na lihim na lokasyon.
Ngunit oras na para buksan muli ito. Oras na para ipaalala sa iyong sarili ang iyong tunay na halaga. Ang iyong tunay na lakas. Ang iyong tunay na koneksyon sa banal. Isipin mo si Maria ulit. Nang simulan niyang magkaroon ng kamalayan sa mga negatibong tinig sa kanyang isip, nang sinimulan niyang palitan ang mga ito ng pananampalataya sa kanyang sariling kakayahan at sa biyaya ng Panginoon, at nang sinimulan niyang kumilos ng may pag-ibig at tapang, unti-unting nawala ang Dajjal ng kanyang pag-aalinlangan. Nakahanap siya ng trabaho na nagbigay sa kanya ng kaligayahan, nakahanap siya ng pag-ibig, at higit sa lahat, nakahanap siya ng kapayapaan sa loob. Nagbago ang kanyang buhay. At ang lahat ng iyon ay nagmula sa lihim na lokasyon sa loob niya na kanyang muling natuklasan. Tandaan mo ang sinasabi sa mga sinaunang kasulatan, hindi ka binigyan ng Diyos ng espiritu ng takot, kundi ng kapangyarihan, pag-ibig at matinong pag-isip. Ito ang iyong mana. Ito ang iyong proteksyon. Ang tunay na lihim na lokasyon, ang iyong espiritual na sentro, ay kung saan mo matatagpuan ang kapangyarihan upang labanan ang anumang panlilinlang, at ang karunungan upang makita ang katotohanan. Dito, sa iyong puso, matatagpuan mo ang iyong layunin, ang iyong lakas, at ang iyong walang hanggang pag-asa. Dahil ikaw, aking mahal na kaibigan, ay hindi nilikha para sa pagkabigo. Ikaw ay nilikha para sa kaharian. Ikaw ay nilikha para sa tagumpay. Ikaw ay nilikha para sa liwanag. Kaya, sa sandaling ito, huminga ka ng malalim. Ilagay ang iyong kamay sa iyong puso. At pakinggan ang tahimik na tinig sa loob mo. Ang tinig na iyon ay nagsasabi sa iyo na ikaw ay mahalaga. Na ikaw ay may kakayahan. Na ikaw ay may puso na mas malaki kaysa sa anumang takot. Na ikaw ay may isip na mas matalas kaysa sa anumang panlilinlang. Na ikaw ay may espiritu na mas makapangyarihan kaysa sa anumang hamon. At ang iyong lihim na lokasyon, ang iyong sagradong santuwaryo, ay laging naroon, naghihintay na iyong palakasin at protektahan. Ang tunay na mensahe ng Dajjal ay hindi tungkol sa takot, kundi tungkol sa paghanda. Paghanda ng ating mga puso, paghanda ng ating mga isip, paghanda ng ating mga espiritu. At ang pinakamahusay na paghahanda ay hindi sa paghahanap ng mga palatandaan sa labas, kundi sa pagpapatibay ng ating loob. Sa pagpapatibay ng ating pananampalataya, ng ating pag-asa, at ng ating pag-ibig.
Ngayon, itataas natin ang ating mga puso sa isang sandali ng panalangin. Aking Panginoon, makapangyarihan at mapagkalinga, nagpapasalamat kami sa araw na ito at sa karunungan na ipinagkaloob mo sa amin. Salamat sa pagpapaalala mo sa amin na ang tunay na lakas at proteksyon ay hindi matatagpuan sa labas, kundi sa lihim na lokasyon ng aming mga puso at isip. Gabayan mo kami, Panginoon, na magkaroon ng kamalayan sa bawat panlilinlang na nagtatangkang sirain ang aming pananampalataya, ang aming pag-asa, at ang aming pag-ibig. Bigyan mo kami ng tapang na harapin ang mga takot at pag-aalinlangan na nagmumula sa loob, at palitan ang mga ito ng iyong katotohanan at kapayapaan. Palakasin mo ang aming pananampalataya, tulad ng isang matibay na pundasyon, na walang anumang pagsubok, panlabas man o panloob, ang makakagiba. Tulungan mo kaming kumilos ng may pag-ibig, ng may pagtitiwala, at ng may buong pag-asa, upang ang aming buhay ay maging patunay ng iyong kapangyarihan at kabutihan. Protektahan mo kami, Panginoon, at ang aming mga mahal sa buhay, mula sa lahat ng kasamaan, nakikita man o hindi. Patnubayan mo kami sa aming layunin, sa aming kapalaran, at ipaalala sa amin ang aming tunay na halaga. Pinupuri ka namin, pinasasalamatan ka namin, at nagtitiwala kami sa iyong walang hanggang pag-ibig at kapangyarihan. Sa pangalan ng Panginoon, Amen. Aking kaibigan, ang iyong kwento ay hindi nagtatapos dito. Ang iyong pinakamahusay na bahagi ay paparating pa lang. Ikaw ay nilikha ng may layunin, at ikaw ay may kakayahang lampasan ang anumang pagsubok. Ang lihim na lokasyon na pinag-uusapan natin ay laging nasa iyo. Hindi ito mawawala. Kaya palakasin mo ito. Bantayan mo ito. At mamuhay ka ng may buong tapang at pananampalataya. Kung ang mensaheng ito ay nakatulong sa iyo, at kung naramdaman mong nagising ang isang bagay sa iyong puso, huwag kalimutang i-like ang video na ito. Ito ay nakakatulong ng malaki sa akin upang maabot ang mas maraming tao na nangangailangan ng ganitong pag-asa at pagbabago. I-subscribe ka na rin sa channel at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa bawat bagong episode ng pag-asa at inspirasyon. Malapit ka sa akin at gusto kong maging bahagi ka ng ating lumalaking pamilya. At kung may naramdaman kang koneksyon sa mensaheng ito, ibahagi mo ito sa isang kaibigan o mahal sa buhay na sa tingin mo ay nangangailangan din nito. Minsan, ang isang simpleng pagbabahagi ay maaaring magbago ng isang buhay. Kung gusto mong mas palalimin pa ang iyong paglalakbay sa paghahanap ng panloob na lakas, may inihanda akong isang video na tatalakay sa tatlong hakbang upang matuklasan ang iyong tunay na layunin sa buhay.
Maaari mo itong panoorin sa susunod. Huwag kang mawala ng pag-asa. Lagi mong tatandaan, ikaw ay higit pa sa iyong mga takot. Ikaw ay higit pa sa iyong mga pag-aalinlangan. Ikaw ay nilikha para sa kadakilaan. Hanggang sa muli, aking minamahal na kapatid, patuloy kang maging liwanag sa mundo. Pagpalain ka ng Panginoon.